Hi po, magandang hapon. Ang tanong ko po is ganito. Nais niyo po bang makamtan ang buhay na walang hanggan or gusto niyo po bang makamtan? So ano po yung dapat gawin? Ito po yung dapat gawin. Mula sa Biblia. Sabi sa John 3:16, sabi diyan, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ano yung sabi? Sumampalataya tayo sa Panginoong Hesus. Yun ang paraan para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. At wala na pong ibang paraan para sa buhay na walang hanggan, kundi ang Panginoong Hesus lang. Ito pa yung isang patunay mula din sa Biblia. Sa John 14 verse 6, sabi diyan, ngunit sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaya ano pang hinihintay mo? Sumampalataya ka na sa Panginoong Hesus. Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Dahil sa gagawin mong to, hinding-hindi ka magsisisi. Ito po yung dapat nating gawin lahat. So, yun lang po. Marami pong salamat sa pakikinig. God bless you.